Okay, ang inyong Madam U K ay nag-uunti-unti na this coming Christmas. So, nakapag-distribute na tayo ng mga, oo, malalayo sa atin na kailangan na natin paunahan na bigyan. So, nandito ako, it's only for ano lang, dati mahal to eh, forty to forty-five, nag twenty pesos na. Even this, panghilod. Diba? Merry Christmas. And, uh, uso to ngayon eh, yung hangout na ice. Oo. So, so ito naman ang ating, oh, ang lakas maka-Korea, Koreana. Milona. Mm. Oh. Yes. I really miss this. Oo, basta hindi ako makapag-ganito. So busy. Ngayon, my mind dictates na mm, para iwas drain. Kaya anong gusto kong kainin, kinakain ko. Yes. Kaya, pag na-drain ka, tapos walang something sweet, mahirapan ka. Ito na yung paboritong hangout ko. Kasi really mura compare sa seven eleven, Ministop, any twenty-four, anong tawag dito? twenty-four seven. Mas ano to? Mas practical. Usong-uso to ngayon yung ice. Ang lakas maka-Koreana. Dito lang ako tumatambay. Kaysa sa mga mamahaling cafe. Babasa. Keep yourself busy. Mm-mm. Kaya pag hindi kayo busy, kung ano-ano masasamang bagay ang nagagawa niyo sa kapwa niyo. Hindi maganda. Mm-mm. Kaya ako masipag ako ah. Kasi every time na you have this, wala kang ginagawa, iba-ibang pumasok sa isip mo. Kasamaan. Kaya to avoid kasamaan, towards your kapwa, dapat maging busy ka. At laking bagay na masipag ka, tatrabaho ka, may sinasahod ka, may panggastos ka. Ito ako, hmm, so ma-refresh ang aking utak.
Bukas arangkada na naman. Mm. Kasi sa mamahaling cafe. Dito na lang ako. Mm, ping. Bye.